Yo, ano lagi? Sige. Sige. Lagi. Ayan, dagan. Ah, jogging-jogging si kung ano, jogging-jogging si kuan. Si atong Tagalutak ba? <laughs> Go, takbo. Doon, jogging kayo. Oh, kaya naka nakamedyas ah. <laughs> Balik na mga, balik-balik ba? Jogging na, nag-jogging daw siya kay para daw kondisyon. Ha? Ah, ito maganda jogging. <laughs> Basta. Oh, yan, yan maganda jogging, di ka papawisan. <laughs> Sarap dito mag-jogging kasi ano araw ayan, ma, ma, madam mo nag-jogging ako yan. Oh. Ayan oh. Oh, sabi ko sa'yo, ayun oh, so takbo ka na doon. Ah, dagan mo siya. <laughs> Dagan mo siya to ah. Takbo. Jogging daw siya kay para papawisan daw siya. Sarap mag-jogging dito sa San Juan pag umaga. Yan, dito kami sa Annapolis Street mga idol. Ayan, oh. Yan, mga building na yan mga idol. Oh. Dito kami nag-deliver. Doon sa dulo, EDSA na yan, EDSA. Pag kumakaliwa ka dyan sa dulo ay papuntang Crame. Pag kakanan ka papuntang Mega Mall. So, dito kami nanggagaling sa kanto na yan kasi galing kami ng uh, Ortigas Avenue. Di, dito. Uh, uh, layo na si Idol Eric. Oh. Malayo na narating. Kaya nagtakbo-takbo daw siya. Yun, oh. Ito yung sasakyan namin. Dito kami magde-deliver. Ayan, dito kami magde-deliver. Ikakarga nila ng postcard yan. Padalhin doon sa baba, sa basement. Tapos ikakarga nila sa elevator. Iakyat nila sa third floor o fourth floor. Itakbo! Do! Mura mang tiuguring lang mag-jogging. <laughs> Sabay kapag jogging kanila doon, no? Si Madam ba nag-jogging doon, dapat sabay-sabay ka ba? Para may, hindi ka mainip mag-jogging, may kasama ka. Ano, ang daming nag-jogging ngayon, oh. Ayan, oh. Oh, di ba?
Kabuki, meron na na. <laughs> Ay, gabi, na.
Ah. Wala pa sila master, ah. Wala pa sila master, bay. Bali dalawang sasakyan kasi kami ngayon. May sila master nakasunod yun eh, pero wala pa sa, wala pa sila eh.
Jogging, jogging.
Kanina nasa likod lang namin yun.
Eh, jogging sila.
Baka na to, abot na to, balik na mo nga rin.
Kapoy man.
Ah, yun, ikot yun doon, lagbas yun doon, oh.
<laughs> Asa?
Ikot ka dito, tapos may kanto, libot ka, dyan ka lalabas, dyan, oh. So may nilabasan dyan ng kotse.
Kapoy.
Ah, alam, may condition, lawas, ang singtod, buntag sadyo. Kalalabas lang ng araw. So, aga namin mga idol, alas kwatro kami umalis ng Paranaque. Ah, uh, bali alas kwatro kami umalis ng apartment, tapos pagdating naman sa bodega, nagkarga kami, may nag-pick up. Pagkatapos, kay isang crates lang naman yung kinarga, yun. Bumiyahe na kami papunta rito kasi alas siyete magbukas na to dito. Tama na kasi mga alas sais na. So, dito kami mag-deliver sa building na to. Yan, oh. Yan, sa may Annapolis Tower.